Mga gods yung kasama ko ngayon. Kumulog, dumaan lang kami. Ako na yung bahala kumana sa mga yan. Mga young gods masyadong busy na kasi para magpaabala, problema nyo na yan. Problema mo na yan. Ho, sinabi ko sa'yo hindi kita kakilala. Ano ka ba? Ikaw na nga nagsabing iba yung dating ako. Wala, ako ay iba na. Shit. Kunwari nawala, ibabalik bigla na parang ea mo. Pagtapos naming sumagad sa smoke na dala-dala na choke, pati na sa nakapoke sa ngalangala niya nung pinayoko, nilalaro-laro niya pa sa throat. Parang flow ko makulit, bigla ko lang naisip to. Pigang-piga na nga kaya titigil ko na lang. Stop.
Better guess, adrenaline rush, biglang bibilis, parang kidlat. It's a must, gotta get the cash. All good pa din kahit di the same, cause mga ops 50-50, napadami lately. Do my dance, habang sila hating. Mga demons, yeah, face it. Katay sa mga YG binibasic. YG nasa turf, wavy nagsisurf. Demons tryna flirt, make my money twerk. YG nasa turf, wavy nagsisurf. Demons tryna flirt, make my money twerk.
Yeah, pagka pull up, sobrang grimy. Dala ko mula, dala niya hot keys, galing Columbia. Ubos yung 1G, yung mga shooters, para bang Nazi, na parang Tupac, tagin lang nung 90s, na mala John Wick, killing gamit lapis. Yeah, pagka-spit ko sa beat, pangpapawis, ubos parang munchies. Chill homie, I got this. Laging nasa gig, kitang kita mo yung mosh pit. Pag kami yung nakalinyang mga artist, aming fanbase, kami sa watchlist. Sound up kami only, alam mo na got it, got it.
Luma na yung gimmick na yan, panis na yan! Hindi niyo ako pwede lokohin ng ganyan-ganyan lang!
Kaya mag-isa lahat kalaban. Pistol, sino babalaan? Walang busina sa sagasaan. Tunay na buhay na ranasan. Mabilis ang oras babagalan. Babalagbagin sa balagtasan. Dati kami pinangangaralan, ngayon kami pinag-aaralan. Tumatawad walang kasalanan. Ngayon sinong gustong mapasahan? Magbabago na ang kapalaran. Mga mali mo ngayon tatamaan. Sa mukha.
Bawat spit meron lasa, pag-click tinamaan. Stick nasa kanan yung click, nagkalasan ng awik na kalaban. Di kaya ng Harapan mga di naranasan sa click. Itinapon ngayon naging ma-action, mga dating rockstar. Star, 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 star. Dinig mo yung gunshots. Shot, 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 shot. Ngayon naging ma-action, mga dating rockstar. Star, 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 star. Dinig mo yung gunshots. Shot, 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 shot.
Matalas ang dila mo. Mag-isip-isip ka. Baka ikaw ang masugatan ng talim niyan.